Ma'am Elsa, kilala ko sila, tatlo. Si Loloy, hi Inday, hi ano, si
Ang dami na nga ni Jid ipon yung papel na yan eh.
Ma'am Sara may ano ako.
<laughs> Yung exam-exam niya.
Sabi niya na, Ma'am Sara, ano mo ba si,
Tuwing Biyernes ang hapon. Huwag kayo kay Papa, kay panay video yan si Papa sa inyo.
sabi na, ano mo si Shermy at saka si ano, yung mga kapatid niya, may naging kaklase, may naging ano ako na mga lumba. Magkapatid yun eh, tatlo.
Si ano dong eh, sino yan? Yung kambal na yan? Si Angele? Panay tanong kung may hiring pa ba daw FCF? Paano daw mag-apply?
Dito, malayo lang yan. Sa bundok siya, di ba? Ano, nasa ano?
Malayo na
Malayo lang sa highway, di ba?
Malayo yun sila eh.
Sa bagay, mga pahan, ganun naman yung ano, mga pahan.
Sabi ko, mag-apply ka tapos ano, ako nga gusto nang mag-resign kasi nga di makasimba ng Sabado.
Hiring pa kayo, te?
Sabi niya, kaya nga po eh.
Para din naman ano na yun, mga bata na yun.
Sino ba yun?
Kambal.
Si George dong. May ano si George ah.
<clears throat> Malaki na nalinisan namin guys.
Ay, bata pa daw yung asawa nun.
George?
14 pa lang asawa nun.
14? Buti di inimanda.
Pero malaki pa rin ang lilinisan pa.
Ay, gusto din ng babae.
You know, lahat doon. Doon.
Lalo,
Galit na galit nga yung ano, yung mama niya.
di naman ano, di naman si
Malawak pang lilinisan guys.
Simba kay George.
Laglag yung mangga dyan eh.
Paano yan magsisimba na makita asawa ng bata?
Laglag na. Wala na. Oo, may nalaglag.
Man,
Bago lang.
Buti nga tinulungan ko ngayon.
Eh, siyempre.
Naka
Pwede naman siya magsimba sa iba.
kadami kami ng nalinisan.
Ano, masimba ko hindi pa
May sitaw pa doon guys. Eh, dati tinaniman to ng sitaw.
ba't ilang taon na ba yun ni George? Ay,
Mas matanda lang sa akin.
Ngayon tinaniman ko na ng ano, lahat na kamuting kahoy.
Bumalik din si Loloy, oh.
Hindi na siya ngayon.
Eh, mas maganda yung kamuting kahoy guys.
Bumalik din si Loloy.
You know?
Akyat. Ay, sino yan? Si Bude?
Mas maraming nang-order ng kamuting kahoy kasi wala akong ikasupply.
Ah, wala na si Bude andyan sa sana. Panay pa. Wala, oh.
Diyan, pangarap sa buti sa isang nga, yung pagpag na niya ko, tingnan mo.
<laughs>
Yung natanim ko kanina guys.
Oh?
Niyog at saka
Oh, <laughs> tingnan mo si Bude.
apat lang na puno yan. Tanim sana ng saging.
Tingnan mo si Loloy, ang dami ng dala ni Loloy, oh.
YouTube channel
Kung nakatanim dahil sa damo,
Ayun na si Loloy, daming dala niya.
Tapos i-post mo yan sa Facebook para sa
nakatingin ako sa mga damo. Daming damo. Kaya dinamo ko lang muna.
Yung si Gugong, yung Gugong na ano, sa YouTube.
Halika dito mo, kapag dito may sarili naman kasi yan na ano eh.
May taga camera girl daw o camera ano daw sila.
Google. Tatlo yan sila,
Mahinga yung ano ko, mga alalay.
Mag-edit lang naman yung mahirap niyan.
Oo.
cameraman, tapos si
Yung nagsahod.
Wala na mga atsal. Kung saan man. Ayan o. Biguna ni Papa.
Makita tayo niyan pa. Video mo.
Ano naman papaya, ma? Yung papaya niyo natin Lorena, doon ang lalaki.
No? Mahaba.
Dito, oh, may mga paliyad ha. Ah. Sabi ko di tanan eh.
Mamili kasi yung mga bata eh.
Pamili mga bata nga mag Labi lakutan. Mag kinaniid lang kung saan yung masarap na gulay o ulam.
Eh, Papa nahiya na mag-video. May mga friends pa man, may parang mga friends pa man kapag ng mga ano ko, kasamahan sa ano.
Sino?
Bakit tayo mga kita sa friends mo?
Eh, maganda tuloy na.
Oh, si Fernando.
Sipag talaga si Fernando.
Nahiya. <laughs>
<laughs> Si Fernando, nagdamo na lang.
Sipag talaga. <laughs> Kahit saan nilagay yun si Fernando, sipag talaga yon.
Yan siguro yung gusto niya. Hindi na siya mag-missionary, kaya magdamo na lang siya. <laughs>
Wayog tamakin ng atsal. <laughs> Tandaan pa naguna ko na ganina eh.
Kaya pala umuwi eh.
Kaya siguro siya umuwi kasi gusto niya magdamo. <laughs>
Ito.
Nga na siya sabi ko kaya mag-aral.
Atsal. Kunti na lang natira. Ay na ano ko sa pala.
Ubos yung tuan
Mag-aral naman na tayo mag-aral doon.
Ha? Gabi?
Talian nga ni nila. Ay na diha. Ko alihan kauralan niya.
Alihan.
Hinlo anak karong kuan kay manumaw man ang gabi diya. Mo sumaw man yan.
Sumaw ka na apit may kabaw. Ba, ang mahal ng luya ngayon pa.
Mahal nga ning luya, wa.
Nagbili ako ng basta luya.
Basta way luya, mahal.
Nagbilaw ng 10 ha. Kuan.
200 daw ang kilo diyan eh.
Luya sa alas asin. Sabi ko, "La, mahal na po ba ngayon yung luya?"
Ay, may pwede tanon do.
Ay, oo po, mahal na po ngayon yung <laughs> luya.
Talbos, dami na.
Pero ako nakabili ako madami man sa lasasin.
Mahal, agoy. Sa alas asin ako bumili.